Natry ko, parang masyadong mataas kasi. I-observe natin mga kuys kung aabot ba ito ng buwan. Ayan mga kuys. Yo, what's up mga Kuya Koys? So, kamusta ang buhay-buhay nyo dyan? <laughs> So, ayan mga Kuya Koys, another update and another uh, video dito sa ating balay-balay mga Kuya Koys is eto. So, may sasabihin lang ako sa inyo mga Koys, and thank you so much sa Thank you so much sa lagi pagsuporta ninyo sa A G V Kuyakoys T V dahil dun sa mga share nyo, sa mga nagko-comment. So, ayan, dumadami pa tayo lalo and I hope soon na ma-invite na talaga tayo mga Kuya Koys. So, no? So, konting-konti pa. So, salamat ng maraming maraming sa mga palagi nandyan. And for today's video mga Kuya Koys is kalan. Okay, so, uh, speaking of kalan mga Kuya Koys, nag-umpisa tayo sa uh, emergency kalan, di ba? So, kung na, na sino yung mga nakapanood nun sa previous video natin, no? At ito siya. So, dito tayo nag-umpisa, day one natin dito sa ating balay-balay, no? March one tayo dito nag-umpisa. So, ito yung ginamit natin. So, dito tayo nagsasaing gamit yung uh, ano na to, coke in can na to, and malaking tulong din to kahit na ano. Kaya hindi ko pa rin to siya itatapon kahit na sabihin natin may super kalan na kasi tayo. Okay? So, yun yung pinakamasaya dito sa video na to. Kasi may super kalan na tayo. Hindi na tayo magtsatsaga sa ganito. Ang ganda naman kasi is, tipid naman siya kapag matagal ka nang gumagamit nito. Kasi alam mo na kung paano siya kontrolin yung volume of alcohol na ilalagay mo. So, pero ngayon is, uh, meron na talaga tayong super kalan. From emergency kalan to super kalan. Eto, tingnan nyo. Let's go. Yo, what's up mga Kuya Koy? So, madali lang naman ito mga Koys. And ito yung mga part niya. Ito yung binili natin na ano. So, two hundred yung refill nito mga Kuya Koys. Then, yung sa emergency kalan naman natin mga Koys is fifty per bottle. Then, umaabot din naman yun ng one week. Tapos ito, unang bili natin, two hundred, two hundred twenty pala. Uh, so, two hundred twenty. Then, titingnan natin kung makaabot siya ng uh, makaabot siya ng isang buwan. Kasi yung alcohol, yung denatured alcohol na binibili natin mga kuya ko is fifty yon, fifty pesos per bottle. Then, maabot ng one week. So, kung susumahin natin, two hundred lang din yung month niya. Okay? So, dahil sa tipid na tayo nga maglagay nun kasi calculated na natin kasi ayun din yung ginamit ko noong mga panahong nag-aaral pa lang ako nung college tayo. O-observe natin to kung aabot to ng ilang ano, kung ilang buwan yung aabutin nito. Okay, so ito naman is ni-insert, insert lang naman to dito, di ba? Kasi ano to, yung ito kasi walang butas. Yung iba na ito may butas dito kasi doon ka magsisindi or ano. So, and pagkabit naman na ito mga kuys, dapat is talagang hindi nakabukas to. Tapos ipitin natin ang paa natin tong isa para maikot natin ng maayos.
Ayan mga koys. Kailangan siya bilisan kasi mm, ayan. Kasi kung galan mo mga koys, pag natama niya yung floating bulb niya doon, sisingaw at sisingaw na talaga kaagad yun. Okay? Yeah! May super kalan na tayo. <laughs> Hindi na tayo mahihirapan na ano, magsaing. E, pwesto lang natin ito doon. Let's go. What's up? So ayan, may mga hugasin pa ako. Huwag nyo lang munang intindihin yan mga kuys. <laughs> Kasi hindi pa ako nakapag-asikaso. So maaga pa naman ngayon. And dito pa rin siguro. Tatry ko. Parang masyadong mataas kasi. Pero tatry natin kung kasya pa rin dyan. So ayun lang mga kuya kuys, yung update natin sa ating balay-balay. Uh, super kalan. Aray ko. <laughs> Super kalan. So, lah, naupuan natin <laughs> yung ano. Naupuan natin yung ano. Ayaw niya na talaga magpagamit. Hilutin lang natin. Ayan. So naibalik naman. <laughs> Hindi ko napansin, dito ko pala nalagay. Okay, so ayun lang mga kuya kuys, yung update natin sa ating ano na from emergency kalan, so naging super kalan na siya. So thank you so much sa panonood palagi dito sa ating balay-balay. Baling init man nga naman eh. <laughs> Wait lang mga kuys. So ayun mga kuya kuys, uh, bali kailangan natin i-observe kung hanggang saan aabot yung kalan na yon, kung aabot ba yun ng buwan or ng ano. So depende naman sa pagluto natin, pero calculated naman natin yung pagsasaing kagaya ng pagsasaing natin dito, kasi ito na calculate natin na weeks talaga siya. So yung isang bote is one week. Try natin yun kung isang ganon, kung makakaabot ng one month. Okay? So hanggang dyan na lang mga kuya ko, isang update natin dito sa ating balay-balay mga kuya ko. So salamat ng maraming marami, uh, lalo na dun sa mga nakasuporta since day one, sa mga nagsishare mga kuya koys, uh, laging mga nagko-comment mga koys, and doon pa mga koys pala sa ano, salamat din pala no, kasi kahit papaano meron din sa YouTube mga kuya koys no. So ayan, salamat talaga ng maraming maraming shoutout sa inyong lahat. And this is Kuyakoys T V na laging nag-iiwan ng isang kasabihan. Nag-umpisa tayo sa wala, kaya huwag tayong matakot mawalan. Yeah, kalan. <laughs>